Sa aking channel. Sa isang kamakailang video sa IG, makikita natin si Andrea Brillantes na nagtatanghal kasama ang kanyang mga kapwa-artista na sina Kyle at GK Labajo sa KCC Mall, Zamboanga. Nakakatuwang isipin na maraming mga tagahanga ang nandoon upang suportahan sila. Sa mga litrato mula sa video na ito, makikitang masaya ang mga manonood na nag-aalay ng kanilang suporta sa mga bituin. Ang malakas na palakpakan at sigawan ay nagpapakita ng malasakit at pagmamahal mula sa kanilang mga tagahanga. Isang napakagandang karanasan ito para sa mga tagahanga at ang hindi maikakaila ang husay ni Andrea Brillantes at ng kanyang awit. Maaring maging inspirasyon ito sa marami na sundan ang kanilang mga pangarap at ipakita ang kanilang mga talento sa harap ng madla. Salamat sa mga nagbahagi ng video na ito at mga artistang nagbigay saya sa KCC Mall, Zamboanga. Narito ang
Yes, you're lovely with your smile so warm and your cheeks so soft. There is nothing for me but to love you and the way you look tonight. With each word, your tenderness grows, tearing my fears apart. And that laugh that wrinkles your nose, it touches my foolish heart. Nobody knows it, nobody knows.
When I was down,
I was a clown. Ooh, nobody knows it, nobody knows.
Right from the start,
Give you my heart, ooh, give you my heart.
Don't break my heart.
I wasn't breaking your heart.
Hi to everyone at the back. You guys want to get up?
Don't break my heart.
Woo! Thank you, Toronto!
Thank you guys so much.
Hi, We love you guys. Thank you for being an incredible audience.
And I say we're crazy. What do they know? Put your arms around me, baby, don't ever let go. Fall apart. Baby, we can make it. We're heart to heart. We can.